Hello mga langga, andito na naman ako. Welcome sa kay Inday Ilongga channel, sa kay Kalanggers Vlog. Welcome sa vlog for today ni Inday, Kalanggers Vlogs. And bago niyan, bago ko umpisahan, gusto ko lang babatiin ang lahat ng mga nanay dyan, mga lola, mga single mom, lahat ng mga mamshi dyan. Happy Mother's Day sa inyo. Sa mga kasisters natin dyan na may mga anak, Happy Mother's Day. Sana all maligaya kayo sa araw na ito. Naway bigyan kayo ng mabuting kalusugan at mahabang-mahabang buhay. And lalo na rin, binabati ko yung aking pinaka-cute, pinakagwapa, at pinakamamahal na Nanay Nisa. Happy Mother's Day sa iyo, Nay. At so yun na nga mga langga, mayroon na naman akong chismis, syempre. Gusto ko lang i-update sa inyo yung lahat ng mga ano natin, mga idol natin dito sa social media, lalo na yung Pugong Byahero, si SirPaul. Syempre, di tayo mapapahuli dyan. Alam nyo ba? Alam nyo ba na umuwi si Tita Pblove sa Pilipinas? At syempre, alam nyo ba na hindi pa nakabalik si Pugong Byahero sa Davao o si SirPaul? Hello, SirPaul. Pblove, hello. At alam nyo ba na dahil na din sa mga pinagdadaanan o nangyari o sa hindi magandang pangyayari sa family ni SirPaul noon na pumanaw yung kanyang kapatid. At ngayon ay bumalik vlog na si SirPaul pero hindi pa siya nakabalik sa Davao. Siyempre, sa lahat ng mga pangyayari, sa lahat ng mga pagod ng PB Team, lalo na ni SirPaul na mayroong hindi magandang pinagdadaanan, siguro naman deserve nila ang magpunta o mag-tour. At alam nyo ba kung saan sila dadalhin ni Tita Pblove o kung saan sila dinala ni Tita Pblove? Sa Malaysia lang naman, mashallah. Wag nating ilang naman yung Malaysia dahil napakagandang country yun. Yung Malaysia, at sana all na lang tayo. Sana lahat tayo makapunta doon. Tita Pblove, baka naman dyan. Sana sa sunod dito na rin kayo sa UAE or sa Dubai, Tita Pblove, para naman makita kita ng personal at gano'n na din yung PB Team, lalong-lalo na si SirPaul. Hello, SirPaul. Deserve naman talaga siguro ni SirPaul, lalo na ng buong PB Team, na mag-ikot-ikot din kahit papano. Dahil syempre, sa araw-araw ba naman nilang pagmimisyon, pag-akyat baba sa bundok, At kahit ba naman si SirPaul ay may pinagdaanan, although na ilang weeks na rin ang nakalipas, pero alam natin mga langga na kahit papano masakit pa din yon, yung mawalan ng isang kapamilya. Kaya of course, nandyan si Tita Pblove, yung pinakananay ng PB Team na napakabait, napakasulit sponsor. Although maraming sponsor yung PB Team si SirPaul, pero itong si Tita Pblove ay pinaka the best, pinakananay-nanayan ng PB Team. At sa lahat ng mga misyon ni SirPaul o ng PB Team, nandyan talaga si Tita Pblove. Kaya sa mga hindi pa nakakilala kay Tita Pblove, paki-subscribe nyo o pakisubaybayan nyo yung kanyang channel na Pblove. Support natin. Dahil yung lahat ng mga kinikita ni Tita Pblove ay lahat binabalik niya. Tinutulong niya din, hindi lang din sa Abra kundi sa lahat. At ina-update kayo ni Inday. At kung kayo ay busy naman talaga siguro dahil of course Mother's Day today, lahat ng mga nanay dyan, ng mga lola, mga mamshi dyan, napaka-busy today. Kaya ngayon, si Inday Ilongga nandito para mag-update sa inyo. So dahil hindi lang ako solid viewer, o syempre lahat ng mga kasama ni SirPaul, lalo na si Peter Paul, dinadayo din niya ni Inday Ilongga. Piste nga langaw ni Sabad. Dahil sa vlog ni Peter Paul, nakita ko doon na pumunta sila o dinala sila ni Tita Pblove sa Malaysia. Hello, taga Malaysia dyan, mga ka-OFW ko dyan na taga Malaysia. Napakaswerte nyo talaga. Dahil nandyan yung PB Team at kasama si Tita Pblove. Kung saan man silang hotel mag-book o magstay, napakaswerte nyo dahil makikita nyo ang Pugong Byahero in person. At of course, nandyan yung mga team niya, kina Madam Yula, si Peter Paul, of course si SirPaul, at saka yung kapatid ni SirPaul na si Lord J, hello. At si Kuya Ili lang ang hindi nakakasama dahil according kay Peter Paul, hindi natuloy yung, hindi kaagad nakakuha si Kuya Ili ng passport. So, so sad ako kay Kuya Eli. Pero talaga naman siguro in the right time, one day, makakasama din international si Kuya Eli. Kasi deserve din ni Kuya Eli na magpasyal-pasyal. Dahil siyempre si Kuya Eli ay yung isa sa mga kanang kamay din ni SirPaul dyan sa Davao. Kaya Kuya Eli, kung nanood ka, Darating din yung time na one day makakasama ka din. Sayang nga lang, hindi mo nakuha kagad yung passport mo, kaya hindi ka nakakasama. Kaya yun lang mga langga. At kung nagustuhan mo yung vlog ko for today, ang update ni Inday Ilongga about sa PB Team, sa international tour o international trip ng PB Team kasama si Tita Pblove, paki-likes naman dyan ang video na to. And syempre, huwag niyong kalimutan i-subscribe si Inday Ilongga. Please naman, tulungan niyo si Inday ha. Kasi itong munting channel ko, kahit papano gusto ko din naman mag-grow dahil nga sa gin-promise ko, di ba? Pag nasa Negros na ako, gusto ko maging grow yung channel ko dahil syempre may ads na tayo at yung ads na yan ay hindi pa kumikita. Dahil nga syempre hindi pa natin na-reach yung watch hour. May kunting watch hour pa ako na dapat i-fulfill. Kaya sana nandyan kayo palagi mag-support kay Inday Kalanggers. Please naman. Mga mamshi dyan, mga kainday, mga Bisaya, mga Waray, mga Ilongga, lalo na yung taga Negros. Support nyo naman si Inday. Nandito lagi si Inday. Kaya, yun lang mga langga. Thank you so much. At kung nagustuhan mo yung vlog ko for today, paki-subscribe. Bye-bye. Thank you so much.